Hello, hello mga kabroomroom. Samahan nyo kami ng ate ko. Aarkila kami ng aking isusuot para sa kasal.
3, 2, 1.
At syempre, kasama ko ang ate ko na napaka-supportive. Ayan.
Wow!
Pupunta kami sa may Robinson dahil sa tapat nga niya, doon sa may Antipolo Palengke. Ayan, Antipolo. Yan, yung palengke dyan. Dyan sa taas niyan, mga kabroomroom, ang dami pala dyang arkilahan ng mga damit. So, kung gusto nyong umarkila ng gown, ng basta kahit anong mga gusto nyong arkilahin na damit, yan, nandyan. Pwedeng pwede nyo dyan puntahan. Dito lang yan. Pag sa second floor kayo dumaan, itong iskinita dito na papasok, yung nakalagay dyan is hardware yata.
Halaman yun eh.
Ano ba yun? Ano ba yun dyan sa taas? Kitchenware. Ayan, di ba? Hindi naman yan kitchenware. Hindi naman yan ano, kaldero. <laughs> Ayan, yan yung mga ano, yung mga isusuot. Ayan. Pang wedding, pang debut, sa mga bata, pwede rin yung mga nagsasagala. Ayan. Diyan lang kayo aarkila ng mga damit. Murang-mura lang mga kabroomroom. At kami ni ate, meron kasi siya ditong inaarkilahan talaga yung kaibigan niya. So, doon tayo pupunta. Dito yata yun sa may ano, ayan o, Feras. Ayan, dyan. Mura lang dyan, saka nakaka-discount talaga si ate dyan eh. Dyan siya kumukuha ng mga damit niya si susuot sa mga event-event. So, dito kami nagpunta.
Wow!
Yan, sa mga panlalaki dyan. Para poging-pogi tayo bukas. Dahil aatin tayo ng kasal mga kabroomroom, o, di ba? So ayan si ate nakipag-usap na mga kabroomroom kung ano yung isusuot ko para bukas. Pero hindi na namin pinakita at ipinakita sa video kung ano yung nakuha namin mga kabroomroom. Kasi nga naman, para surprise na bukas, di ba? So ayun na nga. Ayan, dala-dala na namin mga kabroomroom. Makikita niyo yung suot ko yan sa kasal na mismo mga kabroomroom. So maraming maraming salamat.
Oh, surprise.
See you to my next vlog.
Thank you.